Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, Batas with Atty. Claire Castro. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung hinihirit ni Senator Robin Padilla patungkol dun sa suspension ng NTC sa operasyon ng television network na SMNI. May pumuri, pero may pumuna rin kay Senator Robin Padilla dahil mukhang kinakampihan pa niya ang programang nagbibigay daw ng fake news. Na inamin naman ni Jeffrey Celiz na siya ay nagkamali. Nagkamali siya dahil naniwala siya sa kanyang source. Source na nagtatrabaho sa Senado pero nagbibigay ng information sa miyembro ng CPP-NPA. Sa ngayon, ninanais ni Senator Robin Hood Padilla na maghain ng resolusyon kaugnay sa umano'y kawalan ng due process sa pagpapataw ng National Telecommunications Commission ng 30 araw na suspensyon sa operasyon ng television network na SMNI. Sa isang pahayag niya noong Biyernes, December 22, sinabi ni Senator Robin Padilla na siyang namumuno sa Senate Committee on Public Information and Mass Media na plano niyang formal na maghain ng resolusyon para dito kapag ipagpapatuloy na ng Senado ang mga sesyon sa January. Sabi pa niya, naging instrumental daw ang SMNI sa pagtulong sa gobyerno sa kanilang kampanya laban sa terorismo sa pamamagitan ng mga programa nito na naglalayong turuan ang publiko laban sa communist propaganda and recruitment strategies.
Journalist Atom Araullo has filed before the Quezon City Regional Trial Court a complaint for civil damages against SMNI hosts Lorraine Badoy and Jeffrey Celiz. Araullo filed a 2 million damage suit on Monday to, quote, seek redress for damages and injuries suffered due to defamatory statements. The journalist was represented by lawyers from the Movement Against Disinformation. This legal action is intended to hold the SMNI hosts accountable for their wrongful acts. It also seeks to highlight how red tagging foments hate, abuse, and violence against journalists.
Pero napanood niya kaya yung naging hearing sa House of Representatives na inamin mismo ni Jeffrey Celiz na ang naging source niya nung kanyang itanong at mabanggit ang patungkol sa paggasta ni Speaker Martin Romualdez ng halagang 1.8 billion para sa kanyang travel ay mali. At siya pa nga ay humingi ng paumanhin dahil sa pagkakamaling ito.
It is on record, it is on the minutes, inaamin po ninyo na nagkamali kayo ng information ninyo dahil sa nasabi nyo 1.8 pero 4.3 lang. Now, since nagkamali kayo, are you willing to recant your statements and apologize to Congress?
If that will heal the wound of the degree of an amount of insult that was forwarded to Congress, kung ganun pong epekto niyan, wala pong problema sa akin personally yon. Because trabaho po namin na kilalanin ang pagkakamali kung may pagkakamali.
Sinabi pa nga niya na hindi nga daw nasabi ng NTC kung ano yung mga dahilan upang suspindihin lamang ang operasyon ng SMNI kung ang pagsuspinde ay maiiwasan na malubha at hindi na maibabalik na pinsala o abala sa publiko o sa pribadong interes. Ito nga ang sabi ni Senator Robin Padilla ay hindi nga nabanggit ng NTC sa kanilang suspension order. Kaya lumalabas na walang due process ang nangyari dahil bigla na lamang sinuspinde ito nang wala man lang hearing. Ito pa, sinabi rin niya na ang Korte Suprema ay nagpasya noong 2008 na ang mga administrative cases ay hindi daw exempt mula sa pangunahin na prinsipyo ng pamamaraan tulad ng karapatan na angkop sa proseso, sa pagsisiyasat at pagdinig. So in other words, kailangan na dinidinig muna, sinisiyasat muna ng NTC bago ito magpataw ng suspensyon. Yan ang nais niyang sabihin. Mang-ayon din naman si Senator Imee Marcos nitong Huwebes lang na dapat na pinayagang magpaliwanag muna ang SMNI bago ang suspension order ng NTC para sa operasyon nito. Nagbabala rin si Senator Imee Marcos na ang kautusan ng NTC ay magkakaroon ng chilling effect sa press freedom. Dinagdag pa niya, ang karapatan sa angkop na proseso at kalayaan sa pamamahayag ay mga pundasyon ng ating sistema ng gobyerno. Sa kasamaang palad, hindi ito nasunod sa desisyon ng NTC na suspindihin ang operasyon ng SMNI. Isinaad naman ng NTC sa kanilang suspension order na ito ay batay sa House Resolution No. 1499 na humihimok na suspindihin ang operasyon ng SMNI na lumabag sa tatlong partikular na probisyon sa legislative franchise nito. So ano-ano nga ba itong nakitang violations ng SMNI habang nagkakaroon ng hearing sa House of Representatives?
So, to enlighten lang everyone, I suppose, let's run through na lang po the violations. First, di ba, yung ground naman po ng pag-urge natin sa NTC dahil may violations sila sa franchise. Klaro naman po, kanina pa, that we have, next slide, please. On their franchise, which is RA 11422. Section 4 was violated, diba? Not to use the station or facilities for dissemination or of deliberately false information or willful misrepresentation to the detriment of the public interest. And again, this would hit another provision in their franchise, which is on the next slide.
Section 10, which we have established that there is no prior approval on the transfer of the controlling interest. There's also a violation on the requirement to report within 60 days from the transfer of the controlling interest. So, punta tayo sa, mukhang ngayon, dahil sa nakita natin, no, that the latest GIS statement that they submitted to us is different. Is different. The one, 2021 po ba yun? 2021 GIS submitted to us on the reportorial requirement is different from the one that they submitted to SEC. Mukhang ngayon may violation na rin po sa Section 12. Actually, the second paragraph. The annual report shall include an update on the rollout, development, operation, or expansion of business, audited financial statements, latest general information sheet officially submitted to SEC. So bakit po iba ang sinubmit sa atin at iba ang official sinubmit po nila sa SEC? Certification of the NTC on the status of its permits and operations, and an update on the dispersal of ownership undertaking if applicable. The next paragraph, the reportorial compliance certificate issued by Congress shall be required before an application for permit, certificate, or any equivalent thereof is accepted by the NTC. So ngayon, mukhang pumasok na meron na rin pong violation ng Section 12. Ito, 53.46% is the Executive Pastor, Phoebus Holdings is 46.22. Eh, Phoebus Holdings naman, about 97% is owned by Executive Pastor na, di ba, noong 2022 naman, establish natin na si Pastor po ang talagang may control naman. So equivalently, may 98.37% na share talaga si Executive Pastor. So, and may good faith na naman. Pero questionable na gusto pala nila comply. Eh, 2 years ago lang nila kinomply after 29 years of existence. Medyo, di ba, ano, Mr. Chair, nakakapagduda, di ba? But even with that, we'll show the next slide. So, dahil hindi umabot sa 30%, meron violation on Section 11. Okay. More than even the franchise, nakikita natin tuloy-tuloy yung mga violations nila. Even with the Constitution, next slide please, the Broadcast Code, which they only withdrew their membership on December 4, 2023. So they cannot now wash their hands and say that all other violations that they did prior to that does not apply to them. Article 1 of the KBP Broadcast Code on Section 3, Fairness and Objectivity. News report shall be fair, factual, and objective. Okay, next slide. Meron din on Section 4 on news sources. The only news that can be attributed to a source shall be aired. News must be clearly identified. You know, there are violations here na klaro naman, di ba, na Mr. Chair, correct, na umamin naman po na may mga violations at hindi nag-comply at hindi na-verify. Tama po, Mr. Chair. Not just Section 4, the next slide. Meron pa pong personal attacks na <laughs> bawal po, na nalabas po naman nila Honorable Manuel and Honorable Castro kanina po. Next slide. Meron din Article 5 naman kung sinasabi nila nagkakamali. When a mistake has been broadcast, it must be acknowledged and rectified as soon as possible. At ngayon lang sila nagsasabi ng sorry dahil nag-iimbestiga po tayo. Parang, bakit ganun po, di ba?
Meron din, Article 13 ng KBP Broadcast Code. So persons who regularly go on air shall be required to obtain accreditation. Okay, some of the SMNI hosts were not KBP accredited.
Ang sinasabing violation ni Representative Nograles patungkol dun sa KBP rules ay nung inalaw nila ang karamihan sa kanilang mga broadcaster na mag-ere at mag-broadcast kahit na hindi sila accredited ng KBP. Ibig sabihin, hindi sila dumaan sa training na nire-require ng KBP. At yun ay violations ng rules kapag ang istasyon or network ay miyembro ng KBP. Umamin sila na ang SMNI ay miyembro ng KBP. Pero hindi nila ito sinunod. At nung napatunayan at nadiskubre na sila ay hindi sumusunod sa KBP rules, sila ngayon ay tumiwalag na rito.
Correct, Mr. Chair. Ako nga po, hindi nga po ako KBP accredited. Sinasabi na dati po akong co-host nga, kaya nga po umalis. Kasi mukhang may mga violations tayong nakita. So I can attest to that veracity na some hosts really are not accredited. Okay. Then we have another article sa KBP Broadcast Code, Article 33, the Universal Ethical Standards. Ang dami po kaya sa KBP Broadcast Code. Hindi lang po yun. Mr. Chair, meron din po sa sarili nating House Rules. Para maklaro lang kung bakit, di ba, na-cite for contempt. Pakita po natin ang next slide. For sure naman, when the Honorable Pimentel and the Honorable Abante moved for to cite the two individuals for contempt, syempre mabigat yun sa loob. Pero trabaho din po natin na kailangan to maintain the integrity of this honorable committee of Congress ay pag may lumalabag sa batas at may lumalabag sa House rules natin, it is our duty to move for those para hindi tayo niloloko. Ayun naman po din gusto natin, hindi tayo maloko po, di ba? And so, to emphasize that there are violations naman po talaga, which we cited, which the Honorable Congressman cited, which is Section 11 C on refusal to answer any relevant inquiry, which today we also heard nga, yun naman, di ba? Yung dahilan kung bakit na-cite in contempt po. And also, acting in a disrespectful manner towards any member of the committee or any misbehavior in the presence of the committee. And then, next slide. Today now we see maybe there's a violation na rin with SEC that SEC might should start looking into. Because merong hindi pagtutugma-tugma ang kanilang pagbibigay ng dokumento sa pag-apply ng kanilang amendment that would be detrimental now to their pinanghahawakan nilang corporation sold sila. Eh, kung mawalan sila ng certificate niyan, yung amendment to begin with, wala pala. Balik sila sa
Nabanggit ni Puwersa ng Bayaning Atleta, PBA Party List Representative Migs Nograles, ang hindi bababa sa 40 na posibleng paglabag sa kontrobersyal na television network na SMNI sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises noong Lunes, December 11. Pinagtibay kamakailan ng komite ang House of Representatives Nograles number 1499 na humimok sa National Telecommunications Commission na suspindihin ang operasyon ng network. Ang nabanggit ni Representative Nograles, isa na rito ang umano'y kabiguan na patunayan ang pagpupulong ng miyembro ng Kingdom of Jesus Christ para makabuo ng two-thirds vote para mailipat ang ownership from Kingdom of Jesus Christ na non-stock corporation papunta sa Corporation Sole. Sinasabi kasi na ang Kingdom of Jesus Christ ay parte o may shares sa SMNI. Pero ito ay nailipat sa iisang tao na lamang. Pero ang paglipat ng ownership na ito ay hindi aprobado ng Kongreso.
The committee report based on the resolution as amended that we adopted last hearing, no, which is to simply naman urge the NTC to suspend the operations of Suara, so based on its violations of their franchise. May I just
At kapag hindi aprobado ng Kongreso ang paglilipat ng ownership na ito, kasama ang prangkisa, ito ay isang violation sa batas. Pwede nga bang isuspend ng NTC ng 30 araw ang television network na SMNI? Kung hihimay-himayin natin, lumalabas naman na nadiskubre ng NTC ang mga violations ng SMNI habang sila ay naghihiring sa House of Representatives. Hindi nakapagbigay ng ebidensya upang ma-refute o maitanggi ang mga itinatanong at ibinibigay na facts nitong si Representative Nograles. Katulad na lamang ng magkaibang dokumento pala ang sinubmit sa SEC at saka sa House of Representatives. Pero patungkol yun sa iisang subject matter. So lumalabas ang sabi ni Representative Nograles, eh may pekean pa ng mga dokumento rito. At yun ay violation ng kanilang franchise. Eh sinasabi naman dito sa batas na ang NTC ay mayroon namang karapatan na mag-issue ng cease and desist order to a respondent motu proprio. Sinasabi sa 2006 Rules of Practice and Procedure before the National Telecommunications Commission, Section 4, The Commission may, based on the report of the appropriate department, division, unit, or any employee, personnel deputized by the Commission, the sworn statement of any offended party, or motu proprio, issue a show cause order which shall contain a statement of the particulars and matters which the Commission is inquiring, and may call upon the respondent to appear and submit a verified answer to the complaint at the place and time therein stated, and explain why no judgment or action shall be taken against the respondent. Pending hearing and final consideration of the case, the Commission may, in the interest of public service, welfare, and security of the state, and or where the respondent does not have any authority from the Commission to install, operate, and maintain the service facility, upon motion or motu proprio, issue a cease and desist order to a respondent. So pag sinabi natin kasing cease and desist order, pagpapahinto yan. Kung ano man yung kanilang kinagawian, ipapahinto muna. Ibig sabihin, kahit wala pa ngang complaint, basta sila ay nakatanggap ng report ng pagrereklamo, pwede sila mag-issue motu proprio on its own initiative ng show cause order. At habang dinidinig ang sinabing reklamo, ay maaari silang mag-issue again motu proprio on its own initiative ng cease and desist order. So pwede sila magpahinto ng anumang activity ng television network. Lalong-lalo na kung ito ay para sa interes ng public service or welfare and security of the state. So, ang NTC ay isinaalang-alang ang mga nakuhang ebidensya habang nagkakaroon ng hearing sa House of Representatives. Yung mga pag-amin ni Jeffrey Celiz na ang kanyang naibigay na report o pagtatanong patungkol sa 1.5 billion na travel expenses di umano ni Speaker Martin Romualdez ay walang basihan at galing sa maling source. Maaaring isinama rin ang pag-amin ni Jeffrey Celiz na ang kinukuhanan niya ng information ay isang taong nagtatrabaho sa Senado, pero ang taong ito, kahit na taga-gobyerno, ay nag-feed ng information sa CPP-NPA. At malamang ang security of the state ay pumasok na bilang issue rito. Sa kaso ngang ito, nandoon nga ang representative ng NTC sa hearing na isinagawa sa House of Representatives. Nadinig niya kung ano ang talakayan doon. Ito ang ginawa nilang pag-issue ng show cause order at suspension ay bunga ng resolution na ginawa ng House of Representatives. Saka during sa hearing ng House of Representatives, nagkaroon kasi ng resolusyon na hinihimok nila yung NTC na isuspend because marami silang na-discover na violations ng SMNI. So, kung motu proprio ay kaya nila mag-issue ng cease and desist order, ang NTC bilang ang pagbibigay ng Certificate of Public Convenience at mabigyan ng prangkisa, it's just a privilege, not a right. So, kung ito man ay babawiin Dahil sa mga maling di umanong nagawa mo, eh maaari namang suspindihin ito. Dahil alam nilang kasama ang NTC sa hearing at alam nila na hinihimok ni Congresswoman Migs Nograles ang mga taga-NTC na kung maaaring isuspend ang programa ng SMNI. Dahil sa nakita nilang unang-una violations, pangalawa, nag spread daw ng fake news. So ang nangyayari kasi dito, lumalabas si Senator Robin Padilla ay nagsisipag na magkaroon ng resolution dito dahil kinakampihan niya ang SMNI. Dahil nga sabi nga natin, si Senator Robin Padilla ay malapit kay dating Pangulong Duterte na malapit naman kay Pastor Quiboloy. Kung tutusin, malaki rin ang utang na loob ni Senator Robin sa SMNI, lalong-lalo na kay Pastor Quiboloy. Nung siya ay nanalo, pinasalamatan niya ng husto si Pastor Quiboloy at ang mga miyembro ng kanyang simbahan dahil siya ay nataguyod at naging number one pa sa botohan para sa senador. May maaasahan ba tayong neutrality kay Senator Robin Hood Padilla? Eh, basang-basa na kung saan ang tinutumbok niya. Ayaw niya na mawala sa ere ang SMNI. Lalong-lalo na na ang paniwala niya, ito ay lumalaban sa mga CPP-NPA at terorista. Nakakuha kaya ng report si Senator Robin Hood Padilla tungkol sa mga naging accomplishments ng SMNI patungo sa paglaban sa mga terorismo? Sana aralin muna ni Senator Robin Hood Padilla ang mga batas na kaugnay dito para hindi masabi ng ibang tao na siya ay sablay na naman. Kung pakiramdam naman ng SMNI at Swara Sug Corporation na na-violate ang kanilang karapatan, lalo na yung issue tungkol sa press freedom, maaari naman nilang itong idulog sa korte at i-question ang sinasabi nilang pang-aabuso ng NTC. At doon natin malalaman kung ang kanilang alegasyon sa pang-aabuso ng NTC ay may sapat na basihan. So hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapaalalang huwag tulugan ang inyong karapatan.